Huwag mo nang pangarapin na magkaroon ka ng pahinga. Blessing na lang yan kung meron. Okay, question tayo mga paps. Hi Sir Jalopaps, aspiring Marine Engineering sir. Ask ko lang po sir kung ano ang kagandahan ng Marine Engineering pagdating sa pahinga. Wala bang trabaho sa Sabado at Linggo? Sana mapansin mo po. Salamat. Sabi ni Jesse Boy Solis. Buti pa to matapang, walang hide identity. Okay, kagandahan ng Marine Engineering or Engine Department pagdating sa pahinga. Sender, mali atang course yung napili mo. <laughs> Sender, walang maganda sa engine department. Puro trabaho, puro extra work, tapos walang bayad. May makakasama ka pang trabaho na kahit pahinga ka na, tatawagin ka para magtrabaho. Na kahit wala sa job order, ipapagawa sa'yo. Tapos sasamahan pa ng sip-sip sa mga senior engineer. Yari ka na. Pagdating ng Sabado at Linggo, kailangan mo pang bumaba sa makina para ikutan mo yung mga machineries. Madalas may trabaho kahit hindi kasama sa job order. Ang ending, kapag nadisgrasya ka, wala silang kasalanan. O di ba? Wala sila sa ayos. O ayan, sender, minumulat na kita sa katotohanan. Totoong nangyayari yan sa barko. Hindi ko sinasabing na-experience ko yan, pero na-experience nila. Pine-prepare lang kita para pagdating mo sa barko, idea ka na. Prepared ka na. Alam mo na yung gagawin mo. Okay, sender, ganito. Ang pahinga sa engine department ay depende sa posisyon mo sa barko. Sabihin na natin na ratings ka o wiper. Sa barko kasi meron tayong tinatawag na man engine room at unmanned engine room. Ibig sabihin, ang man engine room may tao sa makina. Ang unmanned engine room, walang tao sa makina o walang naka-duty. Okay ngayon, ikaw ay isang wiper, nakaman ang engine room. twenty-four hours may duty sa makina. So sa isang araw, meron kayong walong oras na trabaho. Diretso yan buong isang linggo. Natural, pagdating ng Sabado at Linggo, may pasok pa din kayo. Duty-duty. Anong magiging pahinga mo tuwing Sabado at Linggo? After your duty. Bibigyan kita ng tip. Petiks ka sa trabaho kapag Sabado at Linggo. Tago-tago ka lang. Pero ang masama doon, kapag Sabado at Linggo, binigyan kayo ng trabaho ng senior engineer nyo, lalo't kapag gabi, unsafe yun. Sabihin na nating mag-isa lang kayo sa makina. Nagtatrabaho kayo. What if nahulog kayo dyan? What if naipit kayo dyan? What if nadulas kayo dyan? Wala kayong kasama.
Unsafe. Nangyayari yan sa barko mga paps. Ikaw lang mag-isa ang duty sa makina. Ngayon, sabihin na natin na wiper ka. Unmanned engine room. Walang tao sa makina. Ibig sabihin, ang duty nyo seven to five P M. Ang magiging pasok ng mga crew, alas otso or alas siyete ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Puwera overtime, isang oras. Pagdating ng hapon, wala nang trabaho, akyatan na lahat ng crew. Walang tao sa makina. So mangyayari yon Monday to Friday. Pagdating ng Sabado, half day. Depende kay chief engineer. Kung half day kayo o papasok pa din kayo ng Sabado ng hapon. Pagdating naman ng Linggo, kung ikaw ay isang ratings, usually wala ka ng pasok. Pahinga mo na yon buong linggo. Pero ang mga engineers kapag linggo, bumababa pa rin yan ng makina. Kasi kailangan nilang ikutan yung mga machineries nila. So pagkatapos nun, pwede na silang magpahinga. Pero sender, kapag ikaw naman ay isang engineer na sa barko, engine department, may responsibilidad ka nang kailangan gampanan. Huwag mo nang pangarapin na magkaroon ka ng pahinga. Blessing na lang yan kung meron. Dahil anytime, pwede kang tawagan. Dahil anytime, yung mga machineries mo ay pwedeng mag-alarma, pwedeng magka-problema. Kaya kung may oras kang magpahinga, magpahinga ka. Kaya maintain your machineries in good condition. Parang tao din yan na kailangan mong alagaan, kailangan mong kausapin, at kailangan mong himas-himasin. Ang magiging pahinga mo, sender, ay depende sa senior engineers mo at depende sa condition ng engine machineries.